Ano, Xiaomi seventeen Pro Max? May ano ngayon? Xiaomi seventeen Pro Max? Wala.
Xiaomi?
Yeah, Xiaomi. Puro iPhone lang.
Walang Xiaomi.
Hmm, ano, si Madam dahil ano.
Matapos ang mahabang taon sa showbiz bilang isa sa haligi ng Bubble Gang, tahimik na nagbago ng landas si Diego Llorico. Ngayon, makikita siya sa likod ng istante ng mga gadget stall sa Green Hills Mall, naglilingkod sa mga customer at namumuhunan sa sariling negosyo. Para kay Diego, ang pagnenegosyo ay bagong paraan ng pagpapahayag ng kanyang creativity at paghahanap ng kasiyahan sa labas ng limelight. Ang kanyang kwento ay patunay na ang dignidad ng paggawa ay hindi nasusukat sa kasikatan, kundi sa sipag, dedikasyon at pusong naglilingkod at ang pagtatrabaho ng marangal para sa pamilya.
twenty-eight ba, madam? twenty-eight, madam. one to eight. Ito kasi man ang ganito. Bigay kita ng extra AirPods. Walong case tempered.
Ano lang?
thirteen Pro Max daw, madam, one to eight. At isang thirteen Pro Max one to eight.
Anong color? Anong color?
Anong kulay daw?
Okay na.
Ito sa sir, bibili siya ng apat na phone, guys. Dalawang seventeen Pro Max na five twelve. Uh, two five six na seventeen Pro Max at Air. Diyos ko, ang nakuha niyang freebies, guys. AirPods Max. Ganto kadaming cases. Tatlong tablet. At syempre, may watch. Apat to ma, apat na watch. Apat na watch. At
Apat na AirPods.
apat na AirPods Pro. And apat nito ma, kulang pa ng isa. Madaya, maduga ka. Pero apat to guys, happy na. Kaya siya nag-a-avail sa akin dahil syempre legit tayo, sir, no? Recommended, no? Oh, diba?
Anong masasabi mo, sir?
Kaya dito na kayo. Yung phone natin hindi to resealed dahil sa mga nagsasabi ng resealed to. Ayan, may Apple warranty yan. Diba lahat to hindi resealed. Kasi kay Kadena Queen, what goes around
What goes comes around.
sa mga bashers ko dyan, be kind and love, love, love.
Yes. Love, love, love.
Bibigyan ko na lang kayo ng tag-isang seventeen Pro Max para bumait kayo, di ba?
Go, maging bashers na lang din ako.
Thank you so much. Love, love, love.
Thank you.
Tayo. <laughs> Guys, comment na kayo.
Ibaba ko po ba?
Magla-live tayo ngayon.
Ibaba ko po ng konti.
Sige, oo.
Boy, di, di.
Ano, guys, maraming sapatos dito. Pwede magbanggit ng brand dito.
Pwede po.
Ayan. Shoes. Okay. Shoes tayo, shoes, guys. Shoes. Tama-tama, magpapasko, guys.
Pwede po.
May magpapasko. Hi. Dan share, thank you so much. Share my live, guys. Share, come on, share my live. Guys, comment na kayo. Magla-live tayo.
Jimmy.
Guys, maraming sapatos. Ayan, tama-tama yung mga paninda natin today, tonight. Mga top breed, top grade.
Top grade.
Top grade na mga sapatos, top breed. Ano yan? Manok. Pagkain ng manok. <laughs> Top, <laughs> top grade na mga shoes. Ayan. So, mamaya magpapakita tayo ng mga sample. So, share my live and mag-comment kayo kung gusto nyo at kung anong size ang kailangan nyo. At mag-message kayo dito sa page.
Ah, si Neil.
Ayan.
Boy, si Neil Boy. Boy, apo.
Ayan guys, may, may baggy pants po ba kayo? Ano? Ay! <laughs> Oy, Maricar, umuwi ka na. <laughs> Ano, ano? <laughs> Message, message guys. Walang kapaguran, di ba Maricar? Go lang. May baggy, may baggy pants ba raw?
Ano lang po, mga fitted. Tapos,
Fitted lang ang mga ano natin guys, fitted. Fitted pants. Pero ngayon guys, naka-live si Kim Rodriguez, yun yata yung ipipiya ano nila mga damit. Pero dito sa live ko guys, mga sapatos. Hi Raymond Valentin, hello. Asan na yung mga sample? Nakita niyo yung mga sapatos sa likod? Ayan oh, yung mga ano, sample na shoes. Hello. So guys, kung bibili kayo ng original, ang mahal-mahal eh. Ito top grade guys, malapit na malapit sa original. Murang-mura pa. Ayan, kagaya nito Onitsuka. Onitsuka. Ano, Onitsuka, o di ba?
boy, yung mga slippers natin like
Ang isang Onitsuka nagkakahalaga ng fourteen thousand, twenty-one thousand, ganon. Pero ito guys, mabibili nyo lang to rito sa halagang three hundred fifty pesos. Meron din tayong mga Crocs guys ha.
Adult.
Ayan.
Adult pro.
Pag gusto nyo ng Crocs, ayan guys, eto oh, iba-ibang sizes, lahat ng sizes available. Apakaganda oh, tamang-tama yan. After ng Christmas, summer na iisipin nyo oh. Magkano lang to rito ga?
Um, seventy-five.
seventy pesos din. Uh, seventy-five, seventy-five.
seventy-five.
So wholesale. Galing. Asa na si ate? Et, ay, eto na ate yung watch na hinahanap mo.
Any watch?
Oh, ang cute oh.
Ito yung gusto.
May accessories din. Oh, ayan. Ala, ang lakas makat ano nito, Bangkok. Ang ganda oh, parang ano, Chinese gold, di ba? Oh, yung makinta. Ay, ang ganda ate. Ang sarap makapeke. Oh, tignan nyo. Guys, mas maganda accessories na isuot nyo. Para pag nang hold up, ipalunok ng hold upper. Oh, di ba dahil? <laughs> Ang ganda nito. Oh, ang, ang lakas makayaman nito, guys. Magkano to?
Magkano yan? Yung E one five.
Isang box.
Oo, one thousand five hundred.
So, ito one thousand five hundred isang box na to, guys. So, lahat to sa inyo na to, one thousand five hundred.
Ito rin.
Ayan, pareho po siya.
Ito pang babae.
Ayan, one thousand five hundred per box. Naku, napakadami. Ito, ito pagsuot mo nito, Diyos ko.
Diba? Ang yaman natin.
Kung lalaki ka, baka yung mga babae hindi ka naiwan. Akala true. Ito, kung babae ka rin, ayan, yung mga lalaki naman, sabihin ang cute ng daliri mo, puro ginto. Oh, ayan. Ang ganda, oh.
Ito yung mga relo pa.
So, meron din tayo mga watches. Ito, ay, ang gaganda, oh. Ang lakas maka-cute. Magkano lang to? Ma- one hundred thirty wholesale.
one thirty.
So, ito guys, oh, one thirty. Kumaring Diego, sino yun? Love Bilya, Villena. Kung, ano, Kabog Shawie, Mama Diego, and Mami R C, andyan din si Mina Chi. Yes, love. Andito rin si Kim Rodriguez, nagla-live din. Nasa Tasha. Eto guys, oh, ang daming relo, iba-iba, one thirty lang to guys. May with box to ha, with box. Ayan, with box. Wow naman po, God bless. Thank you. Ayan oh, may box siya ha, may box. So one thirty lang to guys. Iba-iba to ha, maraming klase. Ayan, gusto nyo ilabas ko na lahat. Ayan. Oh.
So, one thirty, bumili na kayo, guys.
Oo, wholesale lang.
Wholesale to, ha?
One.
Sampu, pinakamababa.
Iba-iba siya. Iba-ibang design.
Iba-iba nga, pinakita ko na lahat.
Oh, ang ganda nito. Ang cute.
Ang cute. Ba't puro pang babae? Walang pang lalaki.
At saka may box siya ha. Ito.
Yan, pinakita ko na rin yung back.
Oh, di ba? Sobrang ganda.
So, na, ayan, pag, ano, maganda yan pang regalo na yan, guys. So, yung pang lalaki, wala.
Pag lalaki, meron na sa taas.
Si Kim na yon. <laughs> Wala na.
Sa, tik- sa TikTok naman.
Ha? Oo nga.
TikTok dapat R T W lang.
Oo, ah, talaga.
Tapos yung mga sapatos na ano, doll shoes, sandals, pwede na po yun. Huwag nyo lang to babanggitin.
O, sige.
Pero, hindi na po kayo marerestrict doon.
Sa live ko na lang.
Sige po.
Para maraming tao.